Hello mga guys, mga kabos. Nandito na kami sa Kapupot.
Ito ang gawa ng nature. Wow. Nature.
Wow, falls. <laughs> Nakagala na naman ang mga taong gala.
Ito ba yung cave?
Ano baka ito yun? Ito pala yung cave. Ayan oh.
Parang si Vilma dyan.
<laughs>
Ina, kasya ako dyan?
Eh, yung sinasabi ni, ang sinasabi ni ano, di ba? Tour guide, no?
Yung gagapang.
Gagapang na talaga.
Kaya pa ba ng mga balakang Gaganon-ganon pa kayo.
Kaya niyo ba?
Tapos,
Hello mga kabos.
Ay, sinasabi, ano sabi, ano sabi niya? Arthritis walk ba yun?
Oo. Meron nga yung, sa, yung dadaan ka na ano, pag sexy ka, hindi ka sasayad. Hindi kami sumayad ni Vilma. Sexy pa kami.
Naku po.
Maganda dito mga kabos.
Pag si Osang yun, sayad na
Linaw ng tubig. Daming rock formation. Grabe linaw ng tubig. Oh. Oh, sa mga gustong mag-falls dyan, punta lang kayo dito sa Kapupot Falls. Linaw ng tubig na pre.
Sexy nga eh. Kapek-pek.
Ayan ang mga taong gala, umaakyat na. Hi naman kayo dyan. Oh.
Kami lang ang runners na nakaban.
<laughs>
Kami lang mga riders na nakaban. Saan mo makikita? Dito lang yan. Dito lang yan.
Kami lang yung kakaiba.
Sa mga taong gala. Mga nandun na yun.
Ganda rito, oh. Ayun, oh, ganda dun, oh.
Wow, cave.
Wow, cave.
Ito ang cave.
Wow!
Wow, cave.
Wow. <laughs>
Nature.
Tara ba tayo? Sa ano nga naman? Pupunta nga tayo sa cave.
Hindi, aakyat tayo.
Ano tayo? Yung cellphone dapat di ko na pala dinala. Actually, pa, pa, oh, di ba?
Tsinelas kami, mabato. Mabato. Suot mo.
Diba? Dala mo cellphone mo. Ay, paano si Gracia?
Len, magpanty ka na. Malamang one million na.
Wala, wala, no, walang pan.
Walang panty? Meow! Wow! Walang panty! Wow!
Diyan ka para hindi ka mapabulong.
Ay, mga taong gala.